Ang isang simpleng desisyon, kung ating uunawain at aaralin, ay hindi talaga simple sapagkat napakaraming bagay ang humuhubog sa bawat desisyon na ating ginagawa. Ang pag-unawa sa proseso ng paghubog ng ating mga desisyon ay makakatulong upang ang ating mga desisyon naman ay humubog sa ating buhay. Tayong lahat ay may mga bagay na kinagisnan. Ito yung mga kinalakihan natin at kinasanayan na. Maaaring ang iba ay namana pa natin sa ating mga magulang. Yung iba naman ay nakita nating ginagawa na ng karamihan noon pa man o kaya naman mga kasanayan, paniniwala at values na niyakap na natin ng walang pagsisiyasat o pagsusuri. Ano pa man ang mga yan, may epekto yan sa ating mga kapasyahan. Parang kinagisnang pagkain na kahit nasa abroad ka pa, yun at yun pa din ang inaasam na matikman at makakain. Na paminsan, kung tatanungin kung saan gustong kumain, mapapansin na yung kinagisnan siyempre ay isa sa alang-alang din. Sa pagpili ng gamit, minsan mapapansin din. Hindi ba't nung umpisa ng pandemic at nagkakaubusan ng tissue sa mga tindahan sa Amerika, buong pusong pinagmalaki ng ilang Pinoy na hindi sila apektado kasi may tabo naman sila. Meron ding mga Pinoy na tuwing uuwi ng Pinas, eh hindi mawawala mga baon pabalik sa abroad na mga pagkaing likas na pang Pinoy. Nagpapakita ito na ang mga kinagisnan ay may epekto sa mga pagpili. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay tama at dapat pang ipagpatuloy ang ating mga kinagisnan sa mundong ito. Maraming bagay sa mundo ay kinasanayan at kinagisnan pero sadyang hindi naman tama at hindi na dapat pang humubog sa ating mga kapasyahan. Ang salitang ginamit sa Bible para sa values ay nangangahulugan ng halaga. Ito ang dahilan kung bakit sa Tagalog ang values ay pagpapahalaga. Ibig sabihin nito ay ang mga itinuturing nating importante o matimbang. Ang mga values na ito ay nagiging pangunahing tagahubog ng ating mga desisyon. Kaya kadalasan, ang taong magkaiba ng values ay magkaiba din ang pipiliin o dedesisyonan. Ang sabi ng Bible, huwag ninyong tularan ang mga pag-uugali ng mga tao sa mundong ito. Hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong mga isip para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa kanyang paningin. Pinapakita ng verse na ito na malakas ang impluwensya ng mga bagay sa mundo upang impluwensyahan ang ating mga kapasyahan. Hinahatak tayo ng agos sa direksyong nais nito sa halip na sa direksyong nais ng Diyos. Ang resulta, minsan yung bagay na makasalanan ay nagmumukhang mainam dahil ginagawa ng karamihan. Yung bagay na labag sa kalooban ng Diyos ay nagmumukhang pwede na dahil pasado naman sa mga taong gumagawa ng mga kamaliang ito. Mahalagang tandaan na ang kalooban ng Diyos ay dinescribe bilang mabuti, Ganap at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Wala nang hihigit pa rito. Pero kung hindi tayo mag-iingat, maaari tayong malinlang ng kamalian at isipin na may mas bubuti pa sa kalooban ng Diyos. Upang tayo ay maprotektahan, kailangan nating unawain at tanggapin ang values na nagmumula sa Biblia. Kailangan nating magpabago ng isip sa Diyos. Prosesong kukwestiyon sa mga kinagisnan. Prosesong magtuturo ng kung ano ang mahalaga sa Diyos. At prosesong mag-aalis ng anumang hindi ayon sa nais ng Diyos. Kapag pinahubog mo sa Diyos ang values mo, mahuhubog din ang kapasyahan at kinabukasan mo. Sa pamamagitan niyan, ay mararanasan mo kung ano ang tunay na mabuti, ganap at kalugod-lugod. Kaya, asa ka pa.